Utak talaga ng isang kurap ang meron etong si Sara Duterte. Diyan po nagsimula yung korupsyon. Um, naniniwala ako na malawakan ang korupsyon dito sa atin dahil sa pamamahay pa lang natin, meron ng korupsyon. Ang ibig kong sabihin, halimbawa sa isang anak, pag inutusan ng magulang, hindi susunod hanggat walang suhol, hanggat walang lagay, hanggat walang ibinibigay na kapalit. Yung mga bagay na dapat natin gawin, hindi na dapat tayo humihingi ng kapalit. Yun or doon nagsisimula ang korupsyon. Katulad na itong si Sara Duterte. Yung pag, uh, o hindi niya pag-attend sa budget deliberation ng Kamara ay um, makikita mo na isip corrupt talaga eh. Corrupt ang kaisipan. Dahil trabaho mo bilang Vice President na pumunta at umattend sa budget deli- deliberation. Yan ay ginawa ng mga, mga dating naging Vice President katulad ni Attorney Leni Robredo. Pero sa halip na umattend ka or bago ka umattend, gusto mo may kondisyon. Ganyan kalala. Hmm. At totoo rin na etong mga ganitong klaseng leader, uh, feeling entitled, na akala mo talaga lahat ng gusto nila ay masusunod at makukuha nila. Ano nga ang kondisyon niya na kuno ay dapat si P B B M ay umattend din daw sa budget deli- deliberation ng Office of the President sa Kamara. Ah, di ba? Hmm. Ganyan katindi. Gusto niya idamay ang mga taong nasa paligid niya. Kahit take note ha, ito ay trabaho niya bilang isang or bilang uh, Vice President na umattend ng budget deliber- deliberation na yan. Pangalawang kondisyon, dapat daw ay dapat daw ay um, bawiin yung Immigration Lookout Bulletin Order laban sa pitong opisyal ng Office of the Vice President. Yan. <laughs> Yung trabaho niyo po, um, hindi niyo gagawin hanggat wala kayong kondisyon. Ang lala. Kung naalala niyo po, etong si Tambalustay, di ba sabi niya, ito ang budget na hinihingi niya at aayusin niya daw niya ang DepEd. May kondisyon agad na kailangan ang budget niya ay ganito para siya ay makapagtrabaho ng maayos. Ang lala, ang tindi. Kaya kung ikaw ay naandyan pa rin at sumusuporta sa isang Sara Duterte, mas malala kayo. Mas malala kayong mga supporters netong, netong isang ito na sa tingin ko ay hindi lang saltik ang meron, kundi talagang wala na, wala nang pag-asa. Kawawa ang ating bansa pag ito ang naging presidente.